Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. Meron ako ditong cream bread. Bali, yung ating recipe ngayon, yung ibang ingredients ay yung leftover natin nung nakaraang Pasko. So, meron akong cream bread dito or loaf bread. Tinanggalan ko lamang ng mga yung matigas na nasa gilid. Yan. Hello kakusina! Merry Christmas and Happy New Year! Kumusta po kayo? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo. Pwede mo itong ibenta, pwede ring snack sa bahay. So ayan. Ngayon naman ay ating ipo-flat itong ating uh, loaf bread na tinanggalan ng yung mga nasa gilid na matitigas. By the way, kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like itong aking video at syempre, paki-subscribe na rin, pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo at snack recipes na aking uh, ina-upload. Maraming salamat kakusina! Qui Charmzz Channel po ang pangalan ng aking channel. So ayan, flinat lamang natin gamit itong rolling pin. Kung wala kayo, pwede naman ang malinis na baso. At saka, ito yung sinasabi ko, yung leftover namin na ube jam. Naku, napakasarap nito. Meron akong ginawa nito ano, nasa aking video. Meron din akong uh, buko. Ayan, so hindi ko nilagyan ng kahit anong pampatamis ang buko ha. Bali matabang lang siya. Ayan, ipapalaman lamang natin ito. So binigyan natin ng kakaibang recipe o bagong buhay ang ating uh, ube jam. By the way, meron akong recipe nito ha. Ilalagay ko na lang ang link sa comment section or sa description box. Napakasarap nitong aking recipe ng ube jam. Pwedeng panghanda sa New Year. Ayan. So ito yung aming uh, dessert nung nakaraang Pasko. Ayan. So meron pang natira. So ginawan ko ng uh, pina, pina-enhance ko pa. Ano? Ayan, syempre. Ayan. So inilagay natin, ipinalaman natin yung buko at saka yung ube. And then isisil lamang natin gamit ang tinidor. So ayan, kakusina, napakadali. Pwede mo itong ibenta. Pwede ring snack ng pamilya. Kung ngayong uh, bagong taong kagagawa nito, pwede mo namang ibenta. Lalo na next week, meron ng pasok sa school. Pwede mo itong ibenta. Pwede ten pesos to fifteen pesos. Ganyan lang kakusina.
At meron din naman ako dito isang itlog lamang kasi bali itong aking nagawa ay uh, konti lamang ito, nine, nine pieces lang ang aking nagawa. Yung aking ginawa kasi <laughs> natira sa aming tinapay. Ayan. So isang pirasong itlog at saka meron tayong harina. Ayan. Meron din naman tayong breadcrumbs. So ayan. Bale, ikukut lamang natin itong ating uh, tinapay na merong palamang ube at saka buko. So una, ilagay natin dito sa itlog. So bale, pwede mo siyang i-coat sa breadcrumbs at pwede mo ring i-coat sa harina. Ano? Pero parang hindi yata maganda na itong tatlo ay pagsasabay-sabayin. Ano? Kasi nga tinapay itong ating uh, recipe ngayon. So dubli-dubli na, di ba? So ayan. So una, dito ko ikinote sa breadcrumbs. Ayan. So mamaya, ikukot na naman or magkokot na naman tayo sa itlog at saka sa harina na. So balik ka kusina, depende na lang sa'yo kung gusto mo itlog at breadcrumbs o kaya itlog o harina. So dalawang variation ito kakusina ha. Kakusina, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! At i-fry naman natin ngayon sa mainit na mantika pero nasa mababang apoy o katamtamang apoy lamang kakusina para hindi siya agad mag-brown. At pagkahango, i-drain sa paper towel para matanggal yung mga excess oil. At ito na nga kakusina, ang ating ube buko pie na napakasarap. The best in negosyo. Pwedeng ibenta ng ten hanggang fifteen pesos depende sa magiging puhunan mo kakusina. Awaw, tingnan nyo naman oh. Ayan, napakasarap ng combination. Hindi siya gaanong matamis kasi na-mix natin yung ube jam sa matabang na buko. O ayan, ano pang hinihintay mo kakusina? I-try mo na ito na una. Maraming salamat! Hanggang sa susunod na video ko, paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Maraming salamat!